Kabuti. Araw-araw po ay. Oh. Ayun po, good morning po sa atin lahat. Ano po yan? Ang episode na ito, ano po, maagang lusong po tayo. At gawa po ng ating pong isasaglit, aring ating spray sa atangya po. Oh. Yung ating po binisita nung nakaraang araw. Yan. Doon po tayo sa Kalabakan ngayon. Yan, kompleto na po yung ating mga gagamitin. Sayang po, marami pong masasayang kung hindi po natin mapapagtuunan po ba ng pansin. Oh. Yan, ang ganda ng sikat ng araw. Busy pa po kami sa kabila kay tatay po. Kaya po mamaya pa po tayo dun lulusong. Oh. Yan. At saka po mas maganda mag-spray kung mahamog pa. Para po hindi makalipad pa ang insekto. Gawa po ng pagkamainit na nakatago na insekto. Bukod po sa nakatago ng insekto, ay yung iba lumilipad na pag natamaan po ng pamatay insekto. Tara po. Yagyag tayo pa rin. Bye bye irrigation lang po. Lasa ko yung ganda po ngayon ng panahon. Wag laang hong babago hanggang hapon ang ganyang itsura ng panahon ay maganda. Oh. Ayun po, kaya po tayo mag-i-spray na po ngayon ay gawa po ng naani na po itong ating kahanggan yan. Nawala na yung malagkit. Yun, no? Yeah, wala na po. Ay ngayon po, posibleng lumipat. Tara po, simulan na po natin. Yan, diretso na po tayo.
Ayun po, okay na po. Nalibot na po natin ang lahat. Bali naka ano po. Nakatatlong karga po sa sprayer. Oh. Yan. Ayos na naman po yan. Iintay na lang dyan ay ani. Oh. Ito pa po ang ating mga anihin. Oh. Yan, medyo matagal pa po naman at ito yung berde pa. Itong side na ito po ay may pagitan na yung kabila. Mga 7 days pwede na. Oh, kahit lalo na po yung kaduluhan, pwede na po yun. Ito ay medyo huli. At gawa po ng control din ako doon sa tanim nung taniman season pa lang po. At gawa ng sabi ko nga baka magkulang-kulang sa tao. Ay di para hindi magmadali. Kahit 5 tao lang yung taboy natin. Kumbaga ma-labor natin. Kung mag-araw-araw siya abot. Gawa po ng yung banda doon ay pwede na. Ito ay medyo hindi pa. Tapos ito pong pinakamalaking pitak, kumbaga 15 days pa. Ay di kumbaga parang makukontrol na rin po natin sa tao. Oh. Yan. Ayos, ayos na po. Kaya ho ating binanatan agad ay. Binanatan agad natin. Yan po yung ating mga dinaanan. Oh. Kita pala yung mga dinaanan. Oh. Yun po parang mga ano. May mga bakas-bakas. Tayo titingin din ng maaari pong ulam. Ta. Yun, oh, may kabuti na uli. Ari nung nakaraan nga ba ating naiwan. Laki oh. May mga kabuti po uli oh. Yan.
Kabuti. Araw-araw po ay oh. Ipapaalala sa atin na tayo may pang-ulam na uli. Oh. Yun pa. Para ba ako napapanglaw din sa butas? Baka ba may kubra? Malalim kasi. Yun, malalim po yung butas. Ang dami naman kabuti sa loob. Oh, alalim mo. Ang dami pa pong sisibol yan. Yun. Oh. May ulam na naman po tayo. Oh. Ang kabuti po ay maganda at minsan ay halos nag-aaraw-araw po ba? Kagaya po niyan yun. Mga bukas po yun ay pwede na ulit. Oh. Laki ng latang yan yun ah. Ya, ito pa po yung ating mga anihin oh. Ah, tinalaan po natin. Yan, totoong atin na lang natitira oh. Yun ay wala na sa side doon. Titingin na rin tayo ng saging.